Nay, na may nabanggit kayo kanina, B B M.
Ba yun, Nay?
Kilala niyo po ba si B B M, P B B M, si Marcos?
Nung kami
Yan.
Si Apo Lakay.
inilipat, nung kami ilipat sa Quezon, doon ko nakilala yon.
Tol.
Sino po? Si Apo Lakay.
Si, yung si Mar- Marcos
Ma.
Senior.
Senior.
Hmm.
Oo.
Pan, ano nyo, ano ba yung naitulong po ni senior po sa inyo, Apo Lakay?
Aba, marami po.
Mga tulad.
Sustentado kami ng pagkain tatlong buwan.
Oh?
Oh?
Aras yung kung bigas eh, tatlong kaban sa isang buwan dahil ang anak ko'y labindalawa. Sustentado lahat.
Nanay, matanong ko lang po, nanay, naabutan niyo po ba yung Kadiwa nung panahon niyo?
Mm-hmm.
Ay, hindi.
Yung Kadiwa store?
Hindi ko.
Nung, nung panahon ni Apo Lakay, ni Apo Ferdinand Marcos Senior?
Meron na yun.
Ah,
Ah, okay.
baka nakalimutan.
So, hindi naalala na si nanay.
Hmm.
Pero yung natatandaan nyo, maganda ang nagawa ng ating da- dating Pangulong uh, Apo Lakay Ferdinand Marcos Senior
Marcos. Nay, nay, no, sa sinabi niyo kanina kay Marcos, no, kay Ferdinand Marcos,
Napakagaling ang ginawa.
Ha?
nakita ko medyo marami kayong alam, no? Ah, ang tanong na, ang tanong la, no, ikukumpara po natin sa panahon ngayon at panahon niyo nung araw, no?
Paano sa talaga may
Sa uh, saan ba kayo, kumbaga, ano alin na mas nanaisin niyo, yung mamuhay kayo sa panahon ngayon o yung nagdaan na Marcos, yung si Senior?
Kung ikukumpara ngayon, ay mas gusto ko noon.
Bakit po, Nay?
Ay noon ay mura ang bilihin.
Mhm.
Maluwag sa, maluwag sa pagkain.
Mhm.
Pinib kami nilarasyonan.
Mhm.
Dinadalhan kami ng linggo-linggo. Mayroon kaming rasyong galing kay Marcos. May rasyon kong bigas ay tatlong kaban sa isang buwan.
Wow. Grabe ah.
Tapos mayroon akong bigyan kami ng isang kilong tuyo, dilis, ah, asukal, kape, marami, sabon, kompleto kami binibigyan ni Presidente noon. Kaya, at mura pati ang bilihin.
Libre yun. Hmm.
Kaya kung ikukumpara sa ngayon, mas maganda roon. Kahit na noon eh, nagkaroon ng martial law, mas maganda roon.
Nay, ano masasabi natin sa martial law?
Ay, hindi, wala, hindi ko alam at hindi ako nagpupunta dyan sa mga ganyan eh.
Pero ano po yung kalagayan, nasaan ka nun nung martial law po?
Nandito na.
Mapayapa naman po.
Ay, maganda at mm, walang mga Masyadong loko-loko, takot.
Hmm.
Pero la, alam nyo ba kung sino ang presidente natin ngayon sa Pilipinas?
Ay, di, opo, si Bongbong.
Ano, galing, matalas pa.
Yo!
Eh ngayon na, kung, kung mabibigyan kayo ng pagkakataon, halimbawa kausap niyo ito, ito, nandito nga si Pangulong Bongbong Marcos, nabigyan kayo ng pagkakataon, makausap niyo ngayon, anong pwede niyo mensahe sa kanya? Pwede niyo sabihin?
Ay, sasabihin ko eh, asan yung pinangako mo sa amin kami bibigyan ng titulo sa tigkakaprasang lupa.
Opo, sige po, tuloy.
Yung binigay sa amin ni Marcos, home lot at farm lot. Ngayon, nung nagkahirap-hirap kami na nagbagyuhan na nagbagyuhan, naibenta ko yung farm lot.
Hmm.
Mm-hmm.
Ngayon, ang natira sa akin home lot, nandun ako sa home lot ngayon. Nandun ako. one thousand square meter ang aking ginagalaw ang home lot. Na,
Ano pa, ano pala, bukod sa, sa lupa na gusto makamtang galing sa ating Pangulo, ano pa pwede niyo sabihin sa kanya? Ano ba, kausap niyo siya ngayon, meron kayong gustong sabihin, meron kayong mas kahilingan sa kanya, o mensahe, ano po ang pwede niyo sabihin kaharap niyo si Pangulong Bongbong
Mensahe o kahilingan.
eh, hihilingin namin sa kanyang ipagkaloob na rin niya sa amin yung home lot na mga binigay, pinangako nilang ibibigay sa amin.
Marcos? Hindi pa po na itutupad yun, yung kahilingan niyo na yun, hindi pa?
Na, naka sa amin na, kaya lang walang titulo.
Uh, walang titulo. Kumbaga, uh, tawag doon, rights lang matawag doon?
Right, right.
Rights lang.
Right lang.
Until now, nasa inyo po?
Ha?
Nasa inyo pa po ba?
Follow mo ako, ha.
Oo, nandun nga. Nandun, may bahay lang ako doon.
Hmm.
Nagpagawa ko ng bahay doon eh.
Taga Sampaloc, Quezon kayo, nanay.
Oo.
Okay, nanay, ito lang yung katanungan ko ng konti para sa kasamahan ko mga vloggers, no? Ano po masasabi nyo sa ating unang ginang noon na asawa ng dating Ferdinand Marcos Senior na si Ginang Imelda Marcos?
Melda. Abay, maganda ho. Maganda ho.
Maganda po ba ang kanyang nagawa?
Oo, maganda.
Nailang taon ka na po ulit?
ninety-two.
Ano mo pangalan?
Grabe, no? Anong sikreto po ng paano tumagal ng ganyan?
Ay, ang sekreto ko, ako ay huwag tumigil ng paghinga para ako hindi mamatay.
Kay B B M Laguna.
Nay, nay.
<laughs>
Ito po yung katanungan, nanay. Sa edad nyo ngayon, ninety-one years old, pero ang sabi nyo kanina is kayo ay ninety-two na. Diba?
Oo. Ang sabi,
Nung panahon po ninyo, nanay, ano po ba ang mga paborit nyong kinakain?
aba, ano, ang panahon namin na yun, panay gulay, ma-, kami maraming tanim ng lahat ng uring gulay may tanim kami. Yun ang aming kinakain. Hindi kami nag, ah, ano, hindi kami nag bebetsin, hindi kami nagamit ng betsin.
Ano, pero nagkakagana na to.
Ang ginagamit namin, panay na luya lang.
Luya.
Bagoong asin lang. Ganon.
Oh, luya, asin. Hindi kami nagamit.
Pero ba yan?
La, sa palagay nyo, no, no, kilala nyo ba kung sino ating Pangulo, di ba?
Sir.
Kilala nyo pa, la. Sa palagay nyo ba, habang si Bongbong Marcos ngayon nanunungkulan ng ating bansa, ah, sa palagay nyo ba, satisfied kayo?
Ano ba?
Ah, ibig sabihin, yung nagustuhan nyo ba yung pamamalakad ng ating Pangulong Bongbong Marcos ngayon?
Oo naman.
O, uh, ba, tulad ng, hindi po.
Ayos naman.
Okay naman pa. Ikukumpara mo po, sa, na, kumpara nyo sa nakaraang administrasyon,
Maganda, ma- maganda rin ngayon.
mas maganda po ngayon.
Mas, pero kung kukumpara sa tatay nila, mas maganda ginawa noon.
Mas magaling.
Pero ngayon, maganda na rin ginagaya niya ang ginagawa ng tatay niya.
Gano'n nyo kamahal ang Pangulong Bongbong Marcos? Yung anak po, yung ngayon.
May mahal namin siya ngayon, siya ang aming pinaka-presidente. Siyempre, siya, siya ang aming ano. Siyempre, mahal namin siya.
Nay, sino po yung binoto nyo?
Si Bongbong, ako'y mula noong kay matan matandang Macapagal, yung unang matandang matandang Macapagal na presidente noon.
Mapagal, okay.
Ako'y bumoto na hanggang sa ngayon di pa ako napalya. Kaya malaki ang pakinabang sa akin ng gobyerno.
Si Lintoy. Si Bibao.
Hmm.
Hindi pa ako napalya, hindi pa ako na-absent, kumbaga. Kada botohan,
Ah, loyal.
Ah.
present ako, kada botohan. Ma-presidente, ma-mayor, laging pre. Ngayon, nagbotohan din sa amin.
Bali na ako na kailan natin.
Umuwi ako galing Quezon. Umuwi ako dito, bumoto lang ako.
Nay, matanong lang, loyalist po ba kayo? O sino, ano, parang loyalist yung, ano ba yun? Parang si, ano ka, idol nyo po si Apo Lakay.
Hinahangaan.
Hinahangaan yun.
Siyempre, idol namin yun.
Sa dami niyang ano, sa daming magawa na naganda na Apo Lakay.
Hmm.
Talagang humanga kayo at inu- inidolo niyo po siya, nanay.
Uma. Oo.
La, muli la, anong pangalan nila, la?
Ako?
Oho.
Ang pangalan ko?
Oho.
Opo.
Ang pangalan ko ay Constancia Martinez Cuevas.
Last, last na tanong na lang.
Tubong.
Tubong ano, Nay? Aga saan po?
Basta,
Pasensya na kayo mga kamaster kasi nasa edad na ninety-two, medyo hirap na ko. Pero tandaan niya pa po, maliwanag pa po sa kanya lahat ng mga katanungan niya para sa ating mga katanungan.
Nay, ah, last tanong na lang. Sa lahat ng proyekto po ni Apo Lakay dati, ano yung pinaka the best na nagustuhan?
Naibibigay niya lahat mga kamaster.
pinaka-the best na ginawa niya, binigyan kami
Itatanong lang, may tatanong lang natin sa kanya naman na konti. Kasi medyo pagod na sa mga kamaster.
sa Sampaloc, Quezon. Yung aming lupa dito ng forestry, pinalitan niya doon.
Siya ay ninety-two years old na.
Tawag.
Pero malakas pa. Tandang maliwanag pa sa isipan niya yung mga nangyari o nagaganap ng panahong Marcos no, nung senior. Hanggang ngayon tinanong natin kanina kung sino ba ang kanyang uh, binoto.
Tanong lang, bakit binigyan ng lupa? Ano yun? Libre lang po?
Uh, alam na alam pa niya si Pangulong Bongbong Marcos, si P B M.
Libre, pero yung aming lupang forestry, binawi nila dahil
Sorry, sorry.
Okay mga kamaster, hanggang dito na ang ating dito kailan. Abangan nyo lang itong upload natin. Magandang magandang gabi po sa ating lahat.
Salamat na.